Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. I-share ko na naman sa inyo kung paano tayo makapagbubuhay ng bougainvillea sa mga plastic bottles na ganito. Ito naman sa mineral waters, mas marami tayong mailalagay. Kagaya dito, sa ginawa ko na to. Nakita niya, mga buhay siya, may Opal flame, may Tiger Christina, may Black Maria din. Ito. At saka itong isa, hindi ko matandaan, ano, Beralyn yata. Kung ano. Ayun, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yan. Gagawin ko dito sa mga, ito, kinat ko na ito. May Black Maria. Ay, hindi na siya magkamukha doon. Sample lang ito. Yung ginawa ko dito, sasample ko sa inyo dito. Meron din tayong talong, yellow. Meron tayo na, ano pangalan nito?
Sa Koreana.
Sakriana. At meron tayong Opal flame, kagaya dito. Ayan, namumulaklak na yung Opal flame mo. Ito, madaling paraan no, sa mga ano, may mga trabaho, busy, madaling ano, makakabuhay sila kasi basta tinakpan nila, tatanaw-tanawin lang nila kung buhay na, hindi na nila babantayan masyado. Ganito lang ating gagawin. Number 1, kukunin muna natin ito na ano, itong mineral, bote ng mineral na ganito. Dito sa may kuha natin bibiyakin dito sa tapat na to, para madaling ipasok dito mamaya. Dito lang gagawin natin. Hindi ko lang matansya kung ito ay mabubutas niya. Yon. Butas natin. Gugupitin lang natin ng ganyan. Diretso lang. Sa may bewang niya. Ayan, ganyan lang kataas. Ayos naman, pantay ano. Meron lang konti dito. Ito, gagamitin din natin ito. Ngayon, bubutasan natin dito. Sa may konti-konting butas lang. Kung mabubutas. Ayun, nabutas.
Ayan, ay apat na siyang butas. Apat ang butas niya. Ayan. Ngayon ito, kasi hindi papasok ito dito. Kasi may bewang siya eh. Tatanggalin natin itong pinakabewang niya, itong papasok niya. Kaya madali pasok. Ayan, iwanan natin. Pasok yan. <clears throat> Ito, may butas na to ah. Ayan. Gaya dito, may butas din dito. Oh. Ayan yung mga butas niya. Ayan. Ngayon may hinanda na ako na lupa dito. Lalagyan natin ito ng lupa. Ito yung rice hull na bulok. Lagi kong gamit ito, madali kasing mabuhay ang mga halaman dito. Kahit anong klase ng halaman. Hindi bougainvillea lang. Lahat ng klase ng halaman dito sa amin, sa garden, itong ginagamit ko na para mabilis siyang mabuhay. Lalagyan lang natin. Ayan. <clears throat> Siksik nyo lang ng konti. So, ito na. Tabi muna natin ito kasi magkakatay dito. Ito, unahin natin itong ano, Opal flame. <clears throat> Tanggalin natin yung mga tinik niya. Putulan natin dito. Ito eh, medyo ano na, papatapos na yung bulaklak niya. <clears throat> Ito naman yung Black Maria. Tanggalin natin ito mga nasa dulo na malalambot. O, ganyan lang. Bayaan na natin yung may dahon-dahon siya. Ganyan. Ganyan lang kaliliit, oh. Maliliit lang ito. Ito naman talong yellow. Tanggalin din natin dito. Yan, namumulaklak na kasi.
Ayan. Sige, isa lang kukunin natin. Ayan. Ito naman na Sakriana. Ito ganito bulaklak nito. Oh. Sakriana, ganda. Hindi nyo makita yung sanga ng Sakriana, no? Daming kapal ng dahon eh. Tanggalin natin dito, bawasan natin. Tapos na rin mamulaklak itong sanga na to. Pero yung mga ibang sanga, ganito pa lang. Oh. Ganda ng bulaklak. Itong ano, Sakriana na to. Ayan. Ayan na natin ibang dahon. Ayan, takpan na itong aking mga kinakat. Ito. Ito yung bubuhayin natin. Ito na natin ito. Yung apat na ganito, <clears throat> tutusok lang natin dito. Iganyan lang nyo lang ng konti para hindi umuuga. Kasi kung maluwag, uuga siya eh. Ayaw nung bougainvillea nung laging gumagalaw. Kaya dapat medyo mahigpit. Yung iba naman, pwede mo idiin ng konti para masiksik. Hindi naman sobrang siksik. Yung tamang-tama lang. Tutusok lang natin pa ganyan. No? Apat. Kasyang-kasya yung apat dito. Ganyan. Tanggalin natin itong malaking dahon. <clears throat> Hindi yung Black Maria. Yan, ha? Mapansin mo naman pagka yung mahigpit. Ayan. O, ganyan na. Ngayon, dapat na dapat yan. Hindi na tayo pagka ganitong mga ICU, hindi na natin kailangan gumamit ng mga rooting hormones. Okay lang na, okay na yan. Ayan, mahigpit na, di ba? Ipaling natin ito, makasamayad eh. Dapat yung mga ano, papasok. Papasok siya. Ayan. Ngayon, didiligan natin. Diligan natin ng husto. Yung basang-basa siya. Kulang itong isa eh. Dalawa. Ayan, basang-basa. Tutulo yan. Hintayin natin na ano, na mabawasan ng tubig. Mulo na, di ba? Ibig sabihin, active yung butas niya. Hintayin lang natin na matuyo. Okay.
Ito, pwede na ilagay. Inayos natin ito. Tingnan lang natin ha. Lapat na lapat siya oh. Yung wala siyang singaw. Di medyo idiin natin ng konti. Ayan, ganyan na, di ba? Kinabukasan yan, maghahamog na yan. Kahit hindi nyo na diligan. At 15 days hanggang 20 days, mapapansin nyo may mga ugat na lalabas dito. Mapapansin nyo yun. Saka nyo na lang unti-unti na tanggalin itong takip. Basta yung umpisa ng pagpapasingaw, ito lang takip ang tatanggalin nyo. Para masanay siya sa hangin. Pagkaraan, dito nyo bubukas. Iangat nyo lang ng konti dito. Papaluwagan nyo ng konti, luluwag-luwagan lang. Hanggang sa masanay siya sa hangin. Saka yun, pwede nyo nang tanggalin pagka nagtagal. O, tingnan natin itong sample ko. Ito oh. Nakita nyo yung matagal na kasi dito ito. Yung mga ugat niya. Lumaki na siya dito, hindi ko agad naisalin. Subukan natin tanggalin. Pakpakin lang natin dito. Ganyanin lang natin. Baka madaling tanggalin sakali. Ay, matanggal. Sundutin natin dito. Ayaw niya matanggal. Total, paghihiwa-hiwalayin din naman natin ito eh. Pwede natin kahit masumabog yung lupa niya kasi apat naman ito. Paghihiwa-hiwalayin ko na din. Ayan, nakuha na natin. <laughs> Ayan na. Tignan niyo ang ugat. Ang dami oh. Total, paghiwa-hiwalay na rin naman natin. Ito isa sumabog. Pero may ugat. Ganyan lang natin oh. Pwede natin paghiwa-hiwalay na. Ganyan. Ito yung ugat niya oh. Putol na yung iba, di ba?
Ayan o, ugat o. Namumulaklak na nga eh. Ito yung ugat ng Black Maria, medyo maliit. Ito yung Opal Flame. So ngayon, re-repot na natin yan. Itong lupa nito kasi kuan, pwedeng halo dito. Maipa naman ito. Ngayon, nagsupot na ako ng ganito. Hindi ko na pinakita sa inyo. Pwede natin siyang ilipat dito. Yan yung ugat niya. Oh. Ganyan lang. Saka <laughs> tinagal-tagal, may bulaklak na. Oh. Ito, malaki na nga ito eh. Pwede na i-trim. Teka, bawasan ko lang ng ano, lupa. Para lumalim. Ay, wag na ito. Sa malaking pot na lang yan. Ito, dito. Ito, Black Maria dito. Ito, malaking pot na kukunin ko. Dito na sa mas malaki natin ilalagay. Ayan na. Malaki na yung isa eh. Ilisan ko lang ito. So ngayon ito, bagong ganito, kailangan natin na diligan. Madali lang makarecover yan kasi ano, yung ugat niya, luma naman na, hindi yung ano, matagal na. Ang mahirap makarecover yung ugat eh, yung puti pa, naputol doon sa pinakapag-umpisa ng ugat doon sa may puno. Ay, wala yon. Pero ito, ano na, brown na yung ugat niya.
Namumulaklak na oh. Eh, kahit ito oh. Bulaklak. Oh, ayan ito. 20 days, mapapansin nyo mag-ugat na yan. Sisilipin nyo lang dyan sa gilid-gilid. Ganyan lang ginawa ko dyan sa ano na yan. Sa apat na yan. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyo. Sana matutunan nyo yung pagbuhay ng mga bougainvillea dito sa mga used plastic bottles. Bye-bye.